Dala niyo to, ah. Bo, kalayo-layo ta na. Wait lang, wait lang, video kayo. Punta kami ng Busay. Hindi pa kami naiyawan kahapon sa beach. Ngayon sa Busay naman. Oh, si Haring Araw.
Diretso to, diretso lang. Yan, oh, mahal yan. Wala nga eh.
Dito? Saan nyo?
Diretso. Parang makita mo doon.
Asan sila? Ma, antayin mo, Ma. Ngayon, kila kuya, dala na pagkain. Ganda ng tanawin, no? Yung apat, oh. Ate Lian. Kamuta kay mama eh.
Yan, diretso.
Diretso na to, diretso na. Ay, diin ka umagi.
Saan ako pupunta?
Sige na.
Uy, ang lalim.
Sige na nga.
Aray! Ay, may mga nagsasabit.
Sige lang ah.
Pahawak lang.
Sabi mo, hindi ka masilan sa ano. Oh, hawak. Kay Daddy.
Ay, nagdidikit ah.
One. Oh.
Ay, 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 ay.
Wait lang. Wait lang, Lola. Wait lang, wait lang, Lola.
Ay.
Oh, doon ka muna, doon ka muna. Ni.
Ay, tsinelas ko. Nabilin.
Din.
Nalubong.
Eh, pula.
Ulo, tatalima mo.
Hindi na. Oh, yan.
Hindi nga mag...
Huwag mo pa ako doon.
Oh, doon na kayo, doon na kayo.
Oh, sige na, sige na.
Hawak.
Ay! Tsinelas, iwan mo na.
Ang lulong. Mabilis, bilis.
Yung tsinelas ko.
Bilis na, bilis na. Ha? Saan talo?
Surbihon pa na lagyan sa pag-uli.
Bibi ako.
Panang, panang, panang.
Ako na, ako na.
Ha?
Oh, diretso.
Diretso ba? Na dyan?
Bilis.
Grabe, nauna sila.
Bilisan nyo na kasi.
Surbihon ko ang lagyan doon na sa kita mag-agi.
At dito nga lang ulit. Ay. Isangit yung. Bilis, bunso.
Bilis. Tabi-tabi po. Magtatabi-tabi ba?
Sa isip lang.
Hindi ako padala.
Ako na, ako na. <laughs> Gawa. Nahinay ito ni bunso.
Malapit na pa?
Hmm? Oo, malapit na. Bilisan nyo. Oh, hindi na nakita eh.
Isang hakbang na lang. Isang hakbang na lang para na malapit na.
Bilis. Ah, doon oh.
Ayun.
Nandun na sila?
Oo, oh, bilisan nyo na kasi.
Hindi ah.
Papa oh. Uy, lamig.
Ha?
Nasa mo ako dito.
Oo, agi man daw. Tan-awa ay kita mo agi man daw.
Hala, may piso.
Bilisan mo, bilisan mo. Saan piso?
Tuloy, tuloy, tuloy.
Tultol ka ni Buboy ay.
Kita mo agi, kita mo agi tawo, wa ka nakagawang pinamangkot pati mo. Buhay pati mo sa
Hindi sila nakaligo dito ay.
Hindi pa. Nakatuuna, tabok-tabok na mo yan.
Di ba? Oo. Dito tayo dumadaan dati.
Ayan. Ito yung dahan-dahan kayo, baka madulas kayo.
Hawak, mag ano ka dyan ta, baka madulas yung bato. Uy, ganda.
Ayan, naliligo dito. Maraming naliligo dito. Ayun. Maganda na.
Madami lang dahon. Pero maganda, ayan oh. Ayan na sila oh.
Oh, ito, dito kanila dito.
May mga shampoo pa tayo dito, may mga tank oh.
Hindi, hawakan yan.